At kasunod ng muling pagbulusok ng Philippine Stock Index, makakapanayam po namin si Ginoong Sergio Ortiz, Pangulo po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry. Magandang tanghali po, Ginoong Ortiz. Si Habiba po ito.
Magandang tanghali din sa atin at sa ating mga taga-panood at taga-pakinig.
Alright, sir, ano po ba ang ibig sabihin po na pag kinapapalooban po pag sinasabi ng PSEi po?
Pagka
Pagka sinasabi pong PSEi, ano po ba ibig sabihin nito para po malaman po ng ating mga manonood?
Philippine Stock Exchange Incorporated.
Alright. Sir, pwede mo po bang bigyan kami ng inyong mga ideas? Ano po ba yung mga factors po na nag-influence po dito sa index na ito?
Well, ang stock exchange, isang indication na ang bayan eh medyo normal or at least is perceived pagka maganda that medyo stable economically and politically. No? Maraming bayan ganyan. So pagka ang may problema malaki, kaya nung nagkaroon ng run sa States ng araw, eh, nagko-collapse yan at nag-aalis yung mga investor. Pero tayo, palaki ng palaki stocks natin because meron mga kalapit bayan natin, eh, naglagay sila ng mga restriction dahil ayaw naman nila na magkaroon din ng danger yung paglaking masyado ng stock exchange dahil kung minsan delikado rin dahil pagka biglang nag-withdraw ang mga investors, kasi ang tawag dyan, portfolio investment or hot money, kaya yan, eh, speculative yan. So, pwedeng yan within the hour, mag-alisan lahat, pwede naman pataas ng pataas, no? Dito sa ating rehiyon, tayo walang restrictions. Yung iba, tinataksa nila pagka umaalis ka agad, yung mabilisan. So, natural, kung ang perception naman sa atin, stable ating economics, ating political situation, na yung mga investor na sa stock market, eh, pag gusto nilang lumabas bukas, makalawa, eh, hindi sila maiipit na hindi magkakagulo, walang kudeta, wala ikang collapse yung economy. So, they feel safe. So, palakas ang palakas, dahil tayo, wala tayong restrictions, dito nagpupunta ang lahat. Ang mga kapitbahay natin, kagaya halimbawa ng Malaysia, Thailand, nilagyan nila ng restriction na pagka pumasok ka, eh, hindi ka po pwedeng lumabas ka agad. Eh, yung iba, 6 na buwan, yung iba, 3 months, yung iba naman, eh, may tax ka pagka ikaw eh, nagbenta ka agad. So, kaya palakas ang palakas yung stock market.
Alright. Chairman, nitong ano po, no, mayroon po tayong bagong balita po na nagtala naman po tayo ng all-time record high na naman po. No? Ano po ang reaction ni dito?
Well, talagang tuloy-tuloy ang pagtaas dyan dahil sabi ko nga, eh, yung maraming pera sa labas na ang mga ekonomiya nagkakagulo, eh, siyempre, hahanap sila ika ng paradahan ng pera nila. Eh, dito sa Pilipinas, wala tayong restriction. Pag pumasok sila, kahit bukas pwede mo ilabas or within the day pwede mo ilabas. Tayo nakikita nila talagang paradahan ng pera ngayon.
Alright, Chairman, meron na po ba kayong record kung ano-ano po ang mga kumpanya ang nag-post po ng earnings?
Well, kadalasan yan kasi malakas lumaki yung mga property markets, ano? Dahil tuloy-tuloy ang paggawa ng mga projects natin, mga condominiums, yung mga development ng mga buildings, ano, at saka infrastructure, dahil maraming bumibiling mga OFWs pa, no? So ang karamihang pinupuntahan nila, tuloy-tuloy ang pagtaas, ay yung mga property companies, so yun ang madalas pupunta. Nung araw sana, ang pinupunta, pag tumataas ang prices ng mga mining products, pupunta sila sa mining companies. Pero ngayon, parang may problema yung mining companies. So ang ika nga, ang apple of the eye nila ngayon ay yung property markets.
Alright, kaugnay po ng inyong sinabi po, no, ano naman po kaya ang kahulugan nito sa mga ordinaryong mamamayan po at mga consumers natin?
Well, to a certain degree, gumagawa ng trabaho, ika, nagki-create ng jobs yan doon sa mga project ng property. Kaya lang, these are not permanent jobs, these are short-term jobs, ano? Hindi po pwede ikumpara ang portfolio money or stock exchange na money na pumapasok sa tinatawag na foreign direct investment. Ang foreign direct investment, yung talagang ika nga, gagawa ng nagtatayo ng kumpanya, nag-i-invest, permanent yung investment, gumagawa ng trabaho, at yun ang talagang unang-una natin gustong makuha. Pero unfortunately, eh, hindi pa tayo dumadating doon sa punto na tayo ang pinupuntahan ng foreign direct investment.
Alright, Chairman, panghuling katanungan na lang po, no? Hanggang kailan po aasahan ang paglakas po ng PSEi at ano naman po kaya ang effect nito sa ating ekonomiya?
Well, hanggang hindi tayo naglalagay ng restrictions at hanggang yung wala ibang nagtatanggal ng restrictions at hanggang may problema yung mga lalaking ekonomiya, walang mapuntahan yung pera, Eh, tataas ng tataas yan. Kaya lang, at a certain point, medyo nakakatakot na rin dahil pupwede sa isang araw maglabasan lahat yan. Eh, kagaya ng nangyari nung araw sa Thailand, eh, kung nabalitaan niyo sila Soros, mga fund manager yan, naglagay ng naglagay ro sa Thailand, pinataas ng pinataas yung property, yung stock market, tapos bigla nag-withdraw, konti na bumagsak ang ekonomiya ng Thailand. So yun, dapat pinag-aaralan din natin mga regulators yan, mga managers natin, na hindi tayo mapunta sa ganong sitwasyon.
Alright, maraming maraming salamat po, Ginoong Ortiz, sa inyong panahon. Hanggang sa ulitin po.
Maraming salamat din sa inyo.